Dren! Dren! Daan ako. Akin pera. Akin nga. Akin, bibidyoan ko si mama. Bibidyoan ko si mama.
Ma, naalog mama yung cellphone. Ma, inalog.
Dinig ako. Hindi dinig ako. Hindi dinig ako.
Freshman, tara na.
Dinig ako. Dinigan tayo.
Okay na.
Ninang ganto.
So, ayan guys, babalatan natin lahat to. So, bago na lang ito guys. Tapusin natin.
Kahit papaano may Kaya yung mga gagawin mo. Diba? Kumbaga, yun lang. Ganon din, yun nga yung sabi ko, hindi ko ito papaayos. Hindi naman ako mananalo kasi talaga naman ako pupunta na to eh. Diba? Hindi naman ako mananalo. Eh, ang nangyayari, nagbabayad kasi ako.
Cellphone, kada hiling, bayad ako ng bayad. Ay, limang libo, limang libo na limang libo. Bukod pa yung pagkain, marami pa, fresh pa ako, di ba?
Ayan guys. Yan guys yung dahon. Yan guys yung aming ulam. Ganyan na siya guys. Ito siya guys. Ito tilapia na siya. Tanggalin lang natin guys yung mga lansa.
So, ito na siya guys. Yung kanyang laman. So, ito yung, so ayan guys, lalagyan na natin siya. Guys, nilaga ko na siya guys, yung ating gabi. Ayan, mausok siya guys. Yung kanyang tangkay at ang kanyang dahon. Ayan, nilaga ko na siya guys. Para mamaya gigisa na lang natin siya guys at lalagyan ng gata. So gusto ko dito guys is daing lang yung ilalagay. Wala mo nang baboy, karne ng baboy guys. Ilalagay or kahit manok guys. Iwas muna tayo sa karne guys. Gusto ko is yung mga dilis or mga ganun lang is lalagay natin. Ay, lalagay natin mga yan. Nakatadtad na rin ako ng mga bawang guys. Ayan, may mga bawang na tayo. Mga panglahok na tayo guys. Yan. So papakita ko sa inyo mamaya guys pag naluto ko na siya. Lalagay na natin yung mga panglahok guys. Kaya simple lang ating lulutuin guys. So ayan, initin lang natin yung mantika hanggang sa siya ay maluto. So may balat pa yung ating bawang. Tanggalin natin yung balat guys kasi naisama siya. Tanggalin natin yung mga panglahok natin guys, sa seasonings. Ayan, mamaya. So na rin natin guys yung ating panggata. Ayan, kumukulo na yung ating kawali. Kumukulo na yung ating mantika at ating, ating pangpasarap guys at pampabango. So ayan guys, lalagay na natin yung ating, ating dahon. Ito natin guys yung ating tangkay ng gabi. Ayan siya guys, haluin natin siya. Haluin lang natin siya guys. Tapos lagay natin guys yung ating dilis. Ayan, meron tayong dilis. Ayan, dalawang balot lang siya guys. Kasi ayaw ko siya ng may baboy siya guys o karne. Gusto ko isda lang guys ang ating lalagay. So ayan. Lagyan natin. Sunod natin guys ay ating salt. Salt guys or asin. Ayan guys ang ating lalagyan natin guys. Yung katamtaman lang para hindi siya maalat. Ayan. Ayan, half tablespoon lang ilagay natin guys.
Sunod naman natin guys yung ating pampalasa para may magic ang buhay. Ayan. Kalahati lang to guys, ubusin ko na lang. So ayan guys, lalagyan natin ng durog na paminta guys. Ayan. May nakapak naman ito guys na bibili. Ayan, maliliit lang siya. So ayan, durog na durog siya guys. Powder na siya guys, kumbaga. Ayan. Tapos, kunting pampalasa. Ayan, okay na siya guys. Lagyan natin siya ng pampalasa. So habang ano guys, halo-halo natin ng konti. I-mix natin yung ating nilagay para siya ay lumasa. So hindi natin yung tutubigan guys, ganyan lang siya. Hanggang sa siya ay maluto. Wala siyang tubig. Antayin natin siya umiga-iga ng konti at bago natin lagay yung gata. Ayan siya guys. Dahil nanguha tayo ng sili kanina. So ayan ang ating mga sili guys. Tanggalin natin yung mga tangkay. Ayan, tangkay. Tatanggalin natin yung mga tangkay lang sa ating ilalagay. Okay na siguro yung five piraso guys. Ayan. Okay na sa akin yan guys. Kasi dudurugin ko na lang mamaya pagkaluto. So ayan, lalagyan natin yung ating gata. Luto na to guys. Ating ano, nilaga ko na siya kanina. Ayan, nalaga na siya. Lalagay ko na lang yan. Ayan, lalagyan natin siya ng gata. Ayan. Ano to guys? Kakang gata to. Ayan siya guys. Ayan, sinide ko na siya guys para okay na yung gata. So ayan guys, ang ating gata guys is manamis-namis to guys. Ayan, manamis-namis yung ating gata. Luluin lang natin guys. So luto naman na to. So ayan guys, luto na ang ating ginataan. So ayan guys, kain na tayo. Thank you for watching guys!